Hi! Ang awiting ito'y para sa mga pusong hindi pinapansin ang kanilang minamahal, na pilit umaasa hanggang sa pangarap na lang. Bakit kung sino pa yung mahal mo, siya pa yung hindi nakakapansin sa nararamdaman mo? Eh, mula nung makilala ka, meron ako nung pupuntahan. May karami ng arap, kahit mahirap, lagi kang nandyan. Langit ko ay ikaw, himig ng isang anghel, liwanag ng araw. Pag-ibig natin di magmamaliw o giliw. Ang pusong ito'y sa'yo lamang mahal. Mula nung makilala ka, nagkaroon ng bagong sigla. Nagkaroon ng kulay ang aking buhay, ng lumbay at saya. Langit ko ay ikaw, himig ng isang anghel, liwanag ng araw. Pag-ibig natin di magmamaliw o giliw. Ang pusong ito'y sa'yo lamang mahal.